Hello, Di!
Oh, hello, Mick!
Oh!
Andyan na, nakapamili ka na, natanggap mo ng pira.
Oh, di, nakakababa ko lang ng bangka.
Ay, ayun ang gusto ko, nakabili na siya ng mga ano, gamit.
Oh, di!
<coughs> Gamit sa school, inuna mo.
Hello, di!
Ay, hello, hello, nak!
Baka hindi mo ako makilala, di.
Ay, sus, ang ganda! Meron pang ano.
Alam mo naman, pag nakapamili na bigati.
Wala, may mga shade-shade pa.
Sino ba yun yung kamukha ko, di? Si Tichi Lana Mani?
Chichi Agbayani. Oh. Nak!
Aw.
Di ba 20K ang pinadala ko?
Aw.
Bili ka ng uniform, notebook, sapatos.
Ay, nakapamili na. Di, hello.
Oh, hello. Book, uniform.
Ay, i-check mo?
Oh, i-check ko. Para...
Wag na, di.
Ay, sus, para makita ko yan. Matanggal ang pagod ko dito.
Wala na, nasa bag ko na eh.
Sige.
Pinauna ko na doon eh.
Sus, kababa mo pa lang ng bangka. Nakita ko sa video.
Hello, di.
Hello? Nak!
Hello.
Hello? Ipakita mo na muna sa akin yung pinamili mo para matanggal ang pagod ko dito. Stress, anong stress ko. Sige na.
Hello, di.
Hello, nak. Hello.
Shopee, di, Shopee.
Ipakita mo na muna ang pinamili nimo na uniform o notebook o bag o kanang mga tanan pang gamit sa school. Hello? Oh, bata, nag-style style na po siya, oh. Mikmik!
Ayan na, di. Meron na.
Ay, ipakita mo na ang notebook! Kanina pa ako dito nag-ano-ano.
Nakapamili na nga ako, di.
Ay, tingnan ko. Tingnan ko ang pinamili mo ng 20K. Ayan, ang ganda yan ah. Notebook yan?
Power bank.
Ala, si Mikmik. Notebook nga niyang kipabakal na ako, notebook!
Bawal ako malubat sa school, di.
Usa pa ang kibakal nimo ka ng uniform.
Power bank, ano lang to, di, 15K.
Hala, si Mikmik! 15K power bank! Ano bang ano mo dyan? Yung notebook, gusto ko makita ang notebook, ang uniform.
Tsaka ano, di, tsaka ano, sing-sing.
Sana po na Mikmik. Oy, grabe man ka, oy.
Tsaka ano, di, conditioner, oh.
Hala, si Mikmik, ang uniform gani, ang kabaklo nimo, uniform!
Di mo ka ba kung foreigner dito, di? Tsaka ano, di, punch.
Pansin ta ka karon. Gusto nimo job?
Bumili nga ako di pang makeup di. Ubos na yung BB cream ko.
Ang 20 mil ay naman ang pambakal sa uniform.
Tsaka sunscreen di kasi mainitan ako sa school.
Hello? Mick, ang 20 mil ba? Hello?
Tsaka pabango.
Ang uniform gani! Ang ipakita na ako uniform, notebook!
Tsaka eto di oh, sa makeup ko.
Si Mikmik naman, oy! Kalamod man yung bataan eh!
Meron pa ako dito di mga damit. Ito oh.
Ang damit na yan sa uniform.
1.5 lang.
Uniform.
Hindi, dress to. Pangrampa ko.
Uniform gani! Ay naman ang uniform sa eskwela!
Hello, di!
Hello!
Hello!
Hello, Mick!
Di!
Sus, mag-eskwela na, way ko. Magpada ako, 20 otro! 20 mil!
Ah, meron na, di! Meron! Alin?
Ay, hello! Magpada ako, 20 mil, magbakal kang uniform!
Ah, sige. Kasi sabi mo, kasi di mamili lang eh.
Oh, bili mo uniform, ha? Magpadala!
Sinabi uniform eh.
Sabi ko sa'yo, Mikmik, magbili ka ng notebook, uniform!
Ay, baka hindi ko yung nabasa, di. Next time na lang.
Si Mikmik naman to. Ang iba, sus, ama ng sapatos.
Hello?
Ang notebook, Uniform.
Hello, di?
Hello?
Di!
Hello? Hello?
Sige na, bye na lang.
Wala na. Hello? Hello?
Hello?
Mick?
Wala na.
O, sige, babay na.